Pera pa tayo?
Ayan, uh, intro lang po. Ayan, Ma'am Kim, me- mega mega love shoutout po at mm, Merry Merry Christmas po. Ayun, yung pinalalakad nyo po sa akin, nalakad ko na po at mm, maraming salamat din po sa inyong pamasko. And then, uh, shoutout po sa ating lahat. Merry Merry Christmas po sa ating lahat at mm, maraming maraming salamat po. Babalikan ko na lang po sa January two para po maayos na po yung salamin. At ayun po, uh, hindi po ta, ewan ko kung ano po nakakalabasan ng video po natin ito. At mm, ngayon ko pa lang po che-checkin dahil katatapos ko lang pong magluto, maglaba, tapos po maligo. Kaya ayun, uh, Ma'am Kim, maraming maraming salamat po. Maraming maraming thank you. At ingat palagi at sa lahat ng ating mga ninang at mga kaibigan at mga ninong, Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. At mm, nag, mag, idinuktong ko lang po ito bilang pasasalamat kay Ma'am Kim Nene Villa ng Japan. Maraming maraming salamat po. At mm, subukan ko po yung nai-video ng aking kapatid. Sabi ko, videohan niya ako. Uh, ano lang po yon, pabalagbag na video. Ewan ko po kung, sa, kung paano mangyayari. Kaya po, marami pong salamat. I-edit ko po muna ito. Panoorin po natin yung aking pagpunta po sa E O, sa EYE CARE E O po, para po hindi na ako nahihirapan magbasa. Ano po, bye-bye po muna.
A few moments later.
Ayan, uh, biyahe po tayo ng Walter Mart. Ayan, Ma'am Kim, uh, Ma'am Kim Nene Villa, mega mega love shoutout. At mm, pababago ko po yung aking salamin. Babaguhin po natin. Ayan na po tayo sa Walter Mart. Pasok po tayo ng Walter Mart. Harap lang kami ng...
Dito pa kayo bababa?
Dito na sa may... Sa likod tayo dumaan para may baba, pwede bang bumaba dyan?
Hindi na, meron na.
Ayan ah. Punta po muna kami parking lot. Ayan po kami sa likod.
Tama ang kangay, right? Saigan?
Matras.
Okay na ba? Saan mo paparada yan? Diyan na lang. Papagawa ko sa lang.
Alvin, huwag mo itulak. Puro alikabok. Mamaya.
Papapalitan po nito.
Ng lens lang.
Apo, yung pambasa, panluluan. Pangmalayuan lang po kasi siya, tapos sa pambasa, hindi ko makabasa. Laging puyat. Hindi ko mabasa yung...
Bali papaano na natin sir, papa-doble vista na natin.
Apo, magkano po ba yung
Pag hindi pa sadya, sir, ang price po natin, sir, one nine eighty po.
one nine eight?
Yes po, kung pipili ka naman ng frame, sir, babaan ko na lang yung price natin.
Hindi po, yung okay na po yung three hundred na grado niya. Pala, dapat doon po pala pinano ko, pina-double vista na po. Yung,
Opo. Para pwede niya siya itingin sa malayo na yung frame.
yung ano po siya kasi, yung tingin ko sa malayo, malabo. Yun ang pinakagrado niya. Ang gagawin ko po, pag babasa ako ng malapit, hindi ko na mabasa.
Doble vista na dapat yun, sir. Tapos may progressive tayo, sir, yun po yun. Wala na nakikitang bilog dito.
Paano po ang gagawin po ito?
Ah, pag yun, sir, lens lang yung ikakabit natin, one nine eighty yung price. Progressive na yun, sir. Bali, wala na siyang bilog na nakikita dito. May pang-reading na din.
Uh, pang-reading, tapos, uh,
Opo. Tapos may pang-computer din, pang gitna, yung sa upper part.
eh, yun nga po, eh, lagi ako nasa laptop sa cellphone dahil nag-YouTube po kasi ako.
Dapat, sir, ano, dapat, sir, five Yes po, one nine eighty sir yun.
Yung, yung tigwa one nine. one nine eight.
Apo, kung naman package po sir, two eighty ng frame, magkakaroon siya ng soft slice, mag-a-add na lang tayo ng eight hundred. Pero since ito po sir, regular price po.
Oh, ito po kasi kabibili ko lang nito. Kailan ko lang nagamit eh. Yan na lang din po ang
Sige sir, pwede po. Kaso kayo sir, pick up tayo ng courier para wala yung
nasa. I mean, pipill up ko.
two five nine. Pagkakasama po yung lens, three four twenty. May I D kang dala sir?
Eh, eh, kami ayusin mo muna ito pag ano. Sabihin niyo po, baka makasira ako. Siguro.
Sir,
Dito lang po ano.
Apo, apo.
Baba na mo yung likod.
Sir, dito ko sa taas, sir, ha? Ayan.
Hirap. Yung damage po kasi ng mata ko, pag malayo yung tingin ko, malabo. Pero pag suot ko po yun, okay. Ngayon, mas dati nakakabasa ako ng tutukan, nawawalang ganyan.
Mm-hmm.
Ngayon, lumabo na rin po siya ng bahagya.
Kahit wala na,
No, obligadong alisin ko pa siya ngayon para i-click ko yung cellphone sa gano'n.
Sige po, sir.
One nine pala. So, mga idol, sukat ulit tayo ng mata. Dito tayo sa, nandito po tayo sa E O. Try po natin mapalinaw. Ayan, ah, medyo mahal na po pala, one nine.
Sir, di ba, yung lens na, yung usual lens na ginagamit natin dito, doble vista. Sir, nakakita ka ng mga ganyan.
Ah,
Merong bilog sa ilalim, may ganyan.
oh, yung, yung, yung ata yung mga full border ko.
Sir, ibibigay namin isa lang po, yung tinatawag po natin progressive. Sir, pag sinabi natin progressive, ganito po siya. Kung mapapansin mo, sir, meron siyang gradual na malinaw siya pangbasa, malinaw din siya sa malayo, pero sir, hindi halata yung bilog sa ilalim.
Hmm.
Ngayon, kapag po ginamit mo yung salamin, sir, sure win. Magbibista siya. Yung progressive, sir, wala makikita ang bilog sa lens. Pero pag tumingin ka po sa ilalim ng iyong mata, malinaw siya sa pangbasa.
Ah,
Pag tumingin ka sir sa taas ng lens, nandun na po siya sa pinaka. Kaya lang sir, ang mga progressive lens natin, sir, ang practice natin kailangan kasi sa umpisa, medyo nakakahilo siya.
Opo.
Okay? Ngayon sir, ang lens po natin, kasi sir, ang grado mo medyo mataas po.
Mm.
Sir, magiging pasadya yung grado mo sa salamin. Ibig sabihin, hindi mo natin siya makukuha ngayon.
Mm.
Yung ganitong klaseng grado sir, pinakamatagal mo natin mga seven days bago siya So sir, ang starting price natin ng lens, pag full black, nasa three nine forty.
Mm. Ah.
Pero sir, pag nasa sir, yun na lang po sir.
Nandun pa ba yung P W I na? Hindi po, meron na akong dala-dalang ano, yung binili ko yung kay Amigo. Ganun pa rin po magiging.
Yung frame sir, papalitan lang natin ng lens.
Ah, papalitan na lang po.
Yung presyo sir na three nine forty, yun yung pinaka-lente.
Ah, lente pa lang po.
Medyo pricey siya sir kasi yung grado.
Opo, medyo kulang sa budget. Eh kung palalagyan ko na lang po ng yung pambasa yung salamin ko.
Hmm.
Hindi na po pwede.
Hmm, kapag pag sir ginawa natin yung lalagyan ng lens pambasa lang, kasi sir papalitan natin lahat ng lens eh.
Hmm.
Ang mangyayari naman dun sir, mawala yung pangmalayo.
Ah. Hindi, yung, yung, yung halimbawa po, yung lumang modelo na lang, may pambasa sa ilalim.
Kailangan yung pag may pambasa sa ilalim sir, medyo mas mura po. Doon sir, nasa
Opo. Kasi yung salamin ko pong nabili, hindi pwedeng pagandahin kasi pag na, madaling masira lang, tigwa one eight lang po yata yun.
hmm, yung pangmalayo sir.
Dapat yung go, yung goma na sana, makakatulog ka man na nakasalamin, maganyan mo, magiging siya, mababali.
Flexible. Kung gusto mo sir yung isa para at least matry muna natin. Yun sir, mas mura po, nasa sa eight hundred thirty lang yun sir.
Ano?
Mas mababa po.
Yung paano pong
Yung may bilog sir.
Oh, yun na lang po, hindi Pasamantala lang po muna dahil kaya ngayon maraming kailangan magawa muna ako ng
Yun na lang muna sir. Oo sir, walang problema sir. At saka para nga, syempre para makabasa nga po kayo.
Oh, yun lang po muna.
Sole purpose naman muna natin sir gumana eh, no?
Mm.
Ngayon sir, kunyari sir, okay ka na. Nakabisado niyo na kung paano yung may malayo malayo.
Mm.
Eh sa susunod sir, pwede ka na mag-try ng lens sir.
Oh, yun po ikuha ko. Tsaka yung ano, may salamin na goma po ako dito. Yun ang nagre-request ko.
Yun nga lang sir, ang mga ang mga frames natin na medyo may lacquer sir ngayon sir, limited sila ngayon.
Oh.
Ang marami sila sir, puro mga
Doon, doon po sa kaibigan ko eh, pag uh, nakaluwag-luwag, ito yung ipapaano natin eh, sa natutulog siya, nakasalamin, nadadagman niya, binubuka-buka niya. Oo.
Saan po to sir na purchase?
Eh, taga Cavite po yun. Pero kaya lang, mahal po siya mahal kung wala akong frame pa lang, salamin wala pa makabili ko.
Ah, sige sir, ayusin ko muna to ano, tapos palisin ko na muna natin.
Apo, yun, yung ano na lang po muna, yung pambata, yung, ah, yun na lang po muna.
Yung clippings na Sige sir, sir, meron pa sir. Ayusin ko muna lahat para malamig po sir.
Ah, apo, apo, maraming salamat.
Ayusin ko lang po.
Dami po salamin, no? Mentras maganda po pala salamin, mahal. Ay, riresibuhan na po tayo.
Pera ba tayo? Na?
Sabi. Magkano ba order sa inasal? Nasa likod na ba ng wheelchair yung pabango? Ayan, uh, ayan na po ang ating service. Galing po tayo sa McDo. Hindi po natin agad makukuha pala. Sakay po muna ako.
Ah.
Ayan, uh, mga ninang, mga ninong, mega mega love shoutout po. Ga ayan, uh, pauwi na po kami. Galing po kami sa Walter Mart. Uh, nagpunta po si Kuya Au sa uh, E O, sa patinginan po ng mata. Uh, ang na marami pong ano, uh, pinaliwanag po sa atin doon. May magandang lens po na camera ng ng ano po, pasadya daw po, mas maganda. Kaya lang po medyo mahal.
Ang pinili lang po natin yung uh, pangmalapitan din po, tsaka pangmalayuan. Eh, yung high-tech po na grado ngayon, medyo mahal. Yung po pinili po natin, yung may bilog sa ilalim para, para po pangsamantala lang po muna. At dahil yung salamin po na, yung frame ng salamin natin, plastic lang. Kailangan po yung medyo, medyo okay. Kaya ito, pauwi na po ako at mm, pinasasalamatan ko nga po pala si Ma'am Kim Nene Villa ng Japan. Uh, Merry Merry Christmas po at maraming maraming salamat po. At shoutout ko na rin po yung aking mga kaibigan. Yan pong mga Team Peanut, Team Kalangga. Mega mega love shoutout po sa iyo. At dito kay uh, Ma'am Kim Nene, kay Idol Japeth, kila Ninong Bernie na yan, kila Ate Hines, kila Nine Nine X O F W T V, shoutout po. At kay Ma'am Butangera, shoutout po. At sa lahat po ng mga pumupunta sa bumibisita po sa L S C po, ayan, Sir Boyet, mega love shoutout. Uh, pauwi na po kami, galing po ako, kami ng Walter. At uh, naipag-try po ako ni Kuya Daniel. At ayan, may kasama po tayong ah, uh, hindi po natin binigyan ng panglaro. So, uh, uh, paano po muli, uh, pauwi na po kami. Ah, uh, bibili naman po kami ng gulay. Kung makakabili kami ng gulay. Salamat po. Merry Merry Christmas po sa lahat. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating kay Kuya Au at sa ating lahat. Ayan mga idol, ah, sa palengke po tayo sa likod ng pa ng market ng ng Gapan. Inutusan, kasama ko po si mag-inang Camille. Hindi na po ako bababa, pero pwede kong bumaba dyan, no? Ayaw nila akong ibaba. At uh, inutos ko na lang po na bumiling gulay. Yung ating paboritong gulay. Ayan, tsaka po maraming maraming salamat po ulit kay Ma'am Kim Nene. At bumili kami, bili kami ng gulay po doon, no? Maraming maraming salamat po.